Halina kayo, tayo ay mag-aral, sabay-sabay nating alamin ang totoo. Ang kawan ng Cordero sa inyo'y nag-aanyaya. Tula at musika, ihandog sa Diyos ng masaya, pagkat sa piling niya tayo'y may pag-asa, walang hanggang ligaya. Tayo na't magsama-sama. The K N C Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Mapalad na naman ang bumabasa, katwiran ng Ama ay nauunawa. Kaya't buksan ang Biblia, tayo na't magsalo-salo. The K N C Show will teach us while we grow. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. Sa tulong ng ating Ama, ang siya dapat lakaran. The K N C Show will teach us while we go. Sa tulong ng ating Diyos Ama, isipan ay magliliwanag na. The K N C Show will teach us while we go. Sa tulong ng ating Diyos Ama, ang isipan ay magliliwanag na.
Teka, teka.
Ikaw, Angeline.
Ikaw naman, ano yung project niyo?
Ah, sa E P P, ang project namin, ganchillo.
Ganchillo, hindi
Ay,
Eh, Teka, teka.
ba yun?
Paglaki nyo, pwede nyong magamit yun.
Kami nga, pananay pa lang eh.
Oo nga. Ah, makapag...
Pananay.
Kami tapos na.
tapos na kayo?
Kami may konti sa math. Teka, teka. Pag-usapan naman natin tungkol sa K N C Show.
Oh, bilis. Sige, sige.
Ano?
Ano?
Alam niyo ba, marami na naman tayo mapupulot na aral tungkol sa segment natin ngayon.
Ano yung mga segment?
Sa ano po ang sabi?
Eh, ano naman topic?
Oo nga. Yung ano, teacher na namamalo at namimingot ng tenga ng estudyante niya.
Ay. Uy, alam niyo ba kung ano mapupulot nating aral sa itanong mo sa bata?
O, ano yun?
Ang topic natin doon yung tungkol sa mayayaman at saka sa mahihirap.
Ah. Eh, ano naman matututunan natin doon?
Basta, manood na lang tayo mamaya.
Paano tayo makakapag-umpisa niyan? Eh, wala pa si Kuya Eric.
Oo
nga, Kuya Eric! Yes! Kuya Eric.
Late na naman yun.
Oh, Kuya Eric, ba't ngayon lang kayo?
Kanina pa nga ako nandito. Nandiyan lang ako sa likod nyo. Nakikinig ako sa inyo.
Hindi kayo napansin.
Alam ko nga yung mga pinag-uusapan nyo eh. O sige, ang mabuti pa, panoorin natin yung mga segment na sabik na sabik na kayo. Panoorin natin ito.
Ang galing mo, Kid.
Doon sa ano. Hoy, kanina pa tayo rito laro ng laro ko. Bumili man kayo dyan ng makakain. Nagugutom na nga ako eh.
Oo nga, ako rin nagugutom na. Sino bibili?
Ako, ako na lang bibili. Doon sa tabi ng
Bumili ka ng chichirya.
Eh, saan ba ako bibili? Doon kay Katibor. Kung lang kay Katibor, doon kaya sa... Doon sa Kirara Store.
O sige. Sige ah, bibili lang ako.
Huwag kang bibili doon sa Aling Masungit ah.
Sige.
Eh, anong dala mo? Mga pagkain, dadalhin ko sa mga kapatid ko eh.
Uy, si Mark ba yun?
Oo, si Mark yun. Bakit?
Alam mo ba, bakla yan.
Hmm? Paano mo naman nasabi yun?
Kasi isang beses, nakita ko yan. Dami niyang kasamang mga babae, siya lang nag-iisang lalaki.
Sigurado ka?
Oo, tingnan mo nga lumakad oh. Tingnan mo yung puwet. Ang babae, no? Model na model. <laughs> Oo. Parang model. Model.
Model.
Model yan.
O, Awi, nandito ka na pala. Umupo ka muna.
Teka, ano ba pinag-uusapan nyo? Kanina pa kayo dyan tawanan ng tawanan.
Di mo ba alam, si Mark, bading.
Hindi, no?
Eh bakit nakita ko meron siya mga kasamang mga babae?
Kaya niya kasama yung mga babae kasi yung mga batang lalaki dito masasama ugali.
Ha, ganun ba? Ikaw, J L, ha, mahilig ka mag-imbento ng hindi totoo. Alam niyo ba, makakapag-iwalayan ng magkaibigan?
Ay oo, nabasa ko yan. Nakasulat yan sa Biblia. Sa Kawikaan sixteen twenty-eight. Ang magdarayang tao ay nagkakalat ng pagtatalo at ang mapaghatid dumapit ay naghihiwalay ng magkakaibigang matalik. O ayan ah, nakasulat sa Biblia. Masama pala yung nag-iimbento ka na hindi totoo dahil nakapaghihiwalay ito ng magkakaibigang matalik.
Kaya yan, huwag niyo nang uulitin yan ha. Masama yan.
Sorry ah, sa susunod din ulit ako mag-imbento ng mga kwento.
Ang galing mo, Kid.